Hello mga ka-super kasari! What's up, what's up? Meron akong share sa inyo. May dumating tayong parcel galing sa TikTok shop. So, ito pala yon. <laughs> Kasi nga, trending to sa TikTok. Eh, gusto ko makiuso sa trending. Syempre, pagkakitaan din naman natin to mga sari-sari store owner. Hindi ko alam kung alam niyo na to o huli lang talaga ako kasi nga, trending daw ito. Ano ba ito? Wait lang. Buksan na natin. Nakalagay sa box. At ito siya. Charan, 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 charan. Wait lang. Ito na. Ang crispy noodles. Chicken noodle ball. Chicken noodles ball. Ayan. 2 packs yung aking binili. Parang 113 lang to isang ganito. Sa Coco. Si Coco naman ay company siya ng mga candies. Yan, of course, kaya galing kay Coco. At tingnan natin. Ay, spicy siya. Nakalagay kasi spicy. Sana kayanin ko siya. Siyempre, pambenta to dito sa ating tindahan. Halagang 5 pesos. Pwede rin kayo mag-add nito. Order nyo na lang sa TikTok. Available to sa aking showcase. Check out nyo lang. Para naman meron tayong commission <laughs> doon. Nakakaloka. So, tikman natin. Nahiwagaan ako. Ayan. Ito siya. Oh, yan oh. Parang binilog na instant noodles. Masarap. Hindi ko din alam kung alam to ng mga bata ko, batang tumer ko. Can be eaten immediately. Medyo spicy lang. Ay, hindi ako masyado mahilig sa spicy. Good. Yummy. Good. Chicken yummy. Chicken noodle boy good. <laughs> Aha! So, ayan. Check out nyo lang sa ating TikTok shop. Visit my TikTok shop. Okay? Ay, TikTok account. Ganun. Ang sarap. Ayan, oh, pabambenta natin ng <clears throat> 5 piso. <coughs> Sinasabi ko na nga. Kasi maanghang talaga siya. Maanghang sa mga maanghang. Okay lang piraso to. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. Hala, ang dami din pala nito. 30 times 5, edi 150 din. Ah. 130 ng puhunan. Tama ba? Tama ba? Tama ba? 30 times 5. Tama, 150. Minus 150, 130 na puhunan, mayroon kita na 35 pesos. Hindi na, okay na rin. No? Okay? Check it out sa ating TikTok showcase. Nasa yellow basket lang. Okay? Pandagdag pambenta sa ating tindahan. Mabenta sa mga batang tumer. Okay? Bye! Bago ano?
Tigil 5 piso.
Alin?
Let's go! Let's go!